Isa talaga sa pinakamagandang tanim ko dito na nakikinabang ang lahat ng mga ka-boardmates ko ay itong alugbati. Tingnan nyo, lagi siyang nakukuhanan. Madami kasi yan. Ilang di sa isang side. Pero ang pinagtataka ko, nung makita ko, it's my first time, namumunga pala siya. Tingnan natin yung bunga niya. Ayun, oh, may itim siya doon. Wait, ayusin natin. Ayan, oh, meron siyang bunga. Dati green lang. Kaya nagtataka ako. Sabi ko, baka matanda na tong alugbati kung hindi na i-change. Tapos, nahinog pa siya. Ayan. Kaya sabi ko, ang galing naman. Ito yung alug. Ang ganda kasi talaga ng alugbati. Super malago. Ang ganda pati ng kanyang dahon. Yan, oh. Hindi naman dyan siya nilalagyan ng spray na pampaganda ng dahon. Yan na yung mga... Pero ang ganda niya. Yan, oh. Ang ganda ng pagka-green niya, 'di ba? Tapos yun nga, may bunga siya. Yan pa lang yung bunga niya. Ayan, hinog na yan. Ito naman, green pa.